Ano po siya na yung paluod-luod. Mura big angayan magluod. Bi angay.
Bahala ka diha.
Bahala bitaw, bahala pud ka na ang motor oh.
Pretty good.
Wala na kay kapalit na na Jomar.
Mangutang ni kada ay.
Ah, utang na pud. Wa pa kita ka impas atong utang na unsa man tawhanan ni oy. Asa naman po ni si Jomar oy? Pila naman ka adlaw magyapon ning uli. Grabe yung kalaga na gyud. Wa naman siguro kahinumdom og uli ning tawhana ni. Jomar? Naunsa man ning tawhana ni oy? Nauli na day ka, Jomar? May gani nakahinumdom pa kag uli. Di kalaagan ning tawhana ni. Jomar. Ay, natulog man di ay. Jomar. Samuka ning tawhana ni oy. Di ka mo mata ha? Jomar.
Agay. Unsa man na, boss?
Bangon diha ba?
Unsa man ning bayhanan ni?
Sige tag istorya, wa naminaw kay natulog na di ay. Bangon daw diha daw.
Dili ko di ay.
Bangon diha ba?
Dili di ko.
Ay, gahi jud ulo oy. Bangon lagi, Jomar ba? Bangon ba?
Tama na, boss ba? Unsa man ning bayhanan ni?
Bangon gani no, nagunsa man ka diha oy.
Kita bitaw ka naghigda ko diri.
Kanon diha man ka natulog daw? Nga naman dito higdaan na sa taas oh.
Dili lang di ko matulog ay.
Tukar na po na imong kakuan ha. Ano karon pa man ka na uli?
Sagdi lang ko good.
Pasagdihi. Dili ko dili ko pwede mangutana di ay.
Pwede.
Ah, pwede man di ay. Tubaga pug gupod. Asa ka gikan ba?
Nila gani no.
Mauna. Pwede nga agana. No, mo ka na nampit sa ko ah, para dito na lang ka matulog sa taas ha. Jomar.
Oh.
Tamuka aning tawhana ni oy. Bangon diha ba?
Dili ko lagi.
Ay nako. Bangon lagi, Jomar ba? Sige. Hunanan ti karon.
Tama na, boss ba? Unsa man bayhanan ni?
Di man ka mo bangon diha. Muka na niya oy. Bangon diha ba?
Dili kay ko no.
Mhm. Ay nako, nang di man jud mo bangon.
Ay, ingnan na po kay tuyo.
Baliting ko no.
Palit na pod. Ug di kay palit gani. Sa muka na niya oy. Unsa man po na ipapalit nimo, Jomar?
Kani oh, nani ba oh, ilisan nako. Yamanin ba nga bolt?
Sa man na oy? Kailangan pa dayong ana di ay.
Langan bati na kaayo.
Ilisan lang din mo naglansang di ay.
Lansang pwede ba ni lansang diyan no unsa man taong ka boss oy.
Lansang na lang gud kay barato, mahal man gud kay nauna, unsa man na siya oy.
Palitin na gugugod.
Dili lagi kay wala ikapalit lagi.
Unsa may bahala ka diha, dili ko mo dili ra ko oy.
Gara na po na siya, sige na po. Ano po siya na yung paluod-luod. Mura big angayan magluod. Sabi angay.
Bahala ka diha.
Bahala bitaw, bahala po ka na yung motor oh.
Palitin na gugugod.
Wala na kay kapalit na na Jomar.
Mangutang ni ka ay.
Ah, utang na pud. Wa pa kita ka impas atong utang na unsa man tawhanan ni oy. Unahon pa na imong utang.
Utangan di ko nimo.
Sa muka. Wala tuon na niya atong utang, wala tay ka kuanan ani, unsa na to na pagbayad ha?
Bayaran ko na nimo gud.
Unahon pa na imong motor.
Sige na gud.
Sa muka gini tawhanan ni oy, sige magpamugos. Sige na lang oy. Bangon diha, palitan na lang tika.
Sure ka.
Lagi.
Bantay bitaw ka ha?
Namukod gamay ang alkansya dito, ato na lang ako ipalit sa imuha.
Tinuod jud ka.
Lagi, kalabion na lang tika kay luuran man gud kay ka. Bangon na diha.
Be.
Sa muka na niya oy.
Kuha na yun ko.
Dali, dali, dali. Pagdali ba?
Bantay bitaw ka di ko palitan nimo ha?
Gara-gara na po ning tawhana ni.
Paliti ko boss ha?
Lagi, unahon na lang tika kay sa ako ah. Tukar naman po ng kaluuran ko nimong tawhana ka. Pagdali diha.
Dala ni bago.
Ako pa padalon.
Ano nga bahala ka na oy.
Abi na lang na abi, himuon man tani mo maid oy. Pagdali diha. Dali na.